Tayo naman ay dadako sa pook na ito, mga kamahistorya. Ang Lugar na ito ay hindi nila naintindihan Ang salitang Kastila, kaya itinuro na lang nila Ang ilog at sinabing Makati na kumakati, na Ang ibig Sabihin ay Makati na Ang tubig sa ilog. Dahil sa hindi pagkakaunawaan, akala ni Legazpi na Makati Ang pangalan ng Lugar. Kaya mula noong 1571, ito Ang naging simula ng kasaysayan ng Makati. Ang Makati, opisyal na lungsod ng Makati, ay isang lungsod sa Pilipinas at isa sa 16 na lungsod na bumubuo sa Kalakhang Maynila. Ito Ang sentro ng kalakalan, pananalapi at negosyo sa Pilipinas. Dito matatagpuan Ang karamihan ng mga malalaking kumpanyang banyaga, pati na rin Ang mga tanggapan ng mga malalaking lokal na korporasyon ng bansa. Ang mga pangunahing mga bangko, korporasyon, pamilihan at mga embahada ay matatagpuan din sa lungsod. Ang pinakamalaking tanggapan ng Philippine Stock Exchange ay matatagpuan sa Avenida Ayala. Kilala rin ng Makati bilang isa sa mga pangunahing sentro ng kultura at libangan sa Kalakhang Maynila. Ang lungsod ng Makati ay mayroong populasyon na 582,602 ayon sa 2015 census. Ang Makati ay Ang ikasiyam sa pinakamalaking bilang ng tao sa mga lungsod at munisipalidad ng Kalakhang Maynila. 88.9% ng mga nakatira sa Makati ay kabilang sa relihiyon ng Roman Catholic. Ang karatig ng lungsod sa hilaga ay Ang Ilog Pasig at nakaharap sa lungsod ng Mandaluyong. Sa hilagang silangan naman ay Ang Pasig, sa timog silangan Ang munisipalidad ng Pateros at lungsod ng Taguig. Sa hilagang kanluran Ang Maynila at sa timog kanluran ay Pasay. Ang lungsod ng Makati ay may kabuoang lawak na 27.36 kilometro kwadrado. Nagustuhan mo ba Ang topikong ito, kamahistorya? Maari bang may like, share at subscribe. Hanggang sa muli, maraming salamat po.